Hello guys. Ah, kita niyo po ang buhay namin dito sa Saudi. Nawalan kami ng tubig sa bahay. Ngayon, kailangan namin kumuha ng tubig na pampaligo. So dito, libre naman ang tubig yan, kagaya niya, malamig yan. Pero wala kasing hose, kaya gumawa kami ng paraan.
Go!
Ayan.
Mujibu!
Bote, tapos isinyot dito
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Protect spiking.
para hindi siya sabog.
Aywa, ayan, mga Pinoy.
Ayan. Ah, kabayan, anong masasabi mo?
Ala, eh, titiis lang talaga sa init. Saka po, maubusan ka pa ng tubig. Eh, hindi yung pwedeng hindi ka maliligo bago pumasok.
Ayun, para-paraan lang, ano?
Ah, ano?
Kita niyo mga idol, para-paraan lang kasi pagka, pag tinanggal mo ito ba?
Ah, sabog.
Oh, sabog, hindi natatapon yung kalahati. Sayang. So, gumawa lang kami ng paraan para para walang matapon. O yan. Diskarte na lang. So,
Sa ano, dito namin kuha ng pangsabaw at pansaing.
oh. Pero pwedeng inumin yan. Eh, wala kasi kaming tubig na hindi namin alam kung anong oras na dadating. Kaya yan, no, mga idol, oh. Kita nyo, diskarte. Diskarteng Pinoy. Para-paraan lang para makaigib. Kasi wala kasing hose. Hindi pwedeng yan dito, mabigat. Uh, diskarte lang. Yan ang buhay, buhay namin dito sa Saudi. At ganyan po ang aming buhay dito. So, sa gitna ng, uh, ng init, disyerto.
Sa gitna ng init.
Ayan.
Hindi naman disyerto.
Ang kagandahan lang kasi dito, may mga ganyan na sa, sa bawat daan, pag naglalakad ka, meron kang tubig na maiinuman, libre yan. So yung may mga magandang kalooban na mayayaman, naglalagay ng ganyan para sa mga nauuhaw, lalo na pag ganito, malapit sa masjid. So yan, ganyan, diskarte lang. So malapit na kang makapuno. Yung isa, tinigil ko muna kasi natatapon. Natatapon siya. Kaya si ano muna, si Dong muna. Oh, mas mabilis makapuno kasi sinahod na. Kumuha kami ng bote ng mineral water, tapos nakakita kami nung isang balde.
Oo. Binubutas lang namin.
Ayan.
Oo.
Binutas. <laughs>
Para makasahod.
Tapos kailangan itulak pa doon. Malamig yan, sobrang lamig. Pwede yang inumin.
Iniinom naman talaga.
Inom yan.
Pero sa ngayon, na uh, pangsaing muna sa uh, pansabaw. Pwede rin maligo.
Panginom talaga. Drink, drinking water sa Giant, drinking water.
Ito, kung mayroon ka lang bote, magja-jogging ka, hindi ka na ma, ano, mauuhaw.
Ayun.
Maraming ganito sa bawat ano, mga bila nila.
Ah. Pag nag-jogging ka dito, hindi mo na kailangan magdala ng tubig kasi bawat, almost bawat kanto, merong drinking uh, fountain na ganyan. Malamig yan, super lamig yan. Ayan, naririnig niyo yung makina, tumutunog siya.
Saka may filter yan.
Meron niyang filter. Ayan yung filter niya, oh. Ayan. Inom ka, kabayan. Oh, ayan, oh, naiinom talaga yan. Malinis yan, ang lamig.
Lamig.
Lamig yan.
Sa ulo. Sobrang lamig.
Ah, sarap niya. Lasang mineral water. Thank you. Share lang po sa aming mga experience dito sa Saudi. Ayan, napuno na po namin yung aming galon. So, uuwi na kami. Ayan. Kailangan magtiis, magsikap. Ayan. Ganyan po ang buhay namin dito. Akala ng iba, porke O F W, masarap ang buhay. Pero, kita nyo naman po, hindi naman po ako nagpapaawa. Gusto ko lang pong ibahagi sa inyo yung aming mga karanasan dito. Kagaya nito, kailangan umigib. Bagaman meron naman po dyang uh, grocery na pwedeng bilhan ng tubig. Siyempre, bakit mo pa kailangan gumastos? Meron namang makukunan ng tubig. Ganon din naman, bubuhatin mo rin. Di, dito na lang sa malapit. Bawat kanto, meron naman tubig na makukuhanan. Yan. Siyempre, tayo mga Pilipino, sanay tayo ng naliligo bago pumasok sa trabaho. Siyempre, kailangan maging mabango, malinis sa katawan. Medyo hinihingal ako kasi meron din akong buhat-buhat. So, ayan. Oo. Ito na yung, ito na yung flat namin, yung aming dorm. Bakit na kami sa flat namin? Idol. Tiis-tiis lang. Okay na rin naman to kasi exercise. Oh, di ba? Nakalibre ka pa ng tubig. Hmm. Siguro naman mamaya meron na kaming tubig. Ayan. Doon pa kami sa taas. Oh. Kapit lang, kabayan. Makakaraos din. Ganyan talaga.
Dito na kami. Ulam namin itlog. Nilagang itlog. Ah. Uy! Pero, pag may hirap, meron din sarap. Siyempre, ito nga ang pagkain. Insalatang talong. Inihaw na talong. Hindi lang naipakita sa inyo kung paano ito ginawa, pero sa susunod, sana ma-share ko sa inyo. So, yun lang po. Maraming maraming salamat. Hanggang sa susunod. Thank you very much.
Bye. Ingat po kayo.
Bye-bye. Bye. Ingat po kayo dyan.
God bless.
God bless.